Mukha naman niloloko siya ng Edwin na yun eh, di ba?
Eh, anong gusto mong gawin ko?
Ligawan mo.
Pambihira ka talaga, oh.
Hindi, subukan mo, ligawan mo. Malay mo, mamaya ikaw pala yung tipo niya lalaki, magustuhan ka niya. Tapos sasagutin ka pa.
Malabo yun.
Walang malabo.
Nako, imposible ang iniisip mo. Eh, mahirap lang ako eh.
Ha?
At mayaman yung syota ano.
Ah, sabagay. Oo nga.
Kaya hindi ko papansinin nun. Okay?
Tama ka.
Sige.
Ha? Kabil mo ijay jeep. Sige, manang.
Lagina.
Nubigat manan.
Nako.
Dong!
Anong ba, Dong? Scarlett!
Scarlett, okay, okay.
O ano nga palang gusto niyo ulam mamaya?
Kahit ano, wag lang baboy.
Oh, at saka wag lang pritong tilapia.
Ay, ang dami niyong demands. O kayo bumili.
May gagawin ba tayo ngayon?
Ito bayad.
Ano? Labas tayo mamaya.
Sige, manood tayo ng live show, mga pare!
Uy! Ka ba ngayon, ha?
Lalaki na ako, mga tol!
Jack, nakailan ka na?
Pangalawa pa lang to, yung una. 2 piso lang binigay.
Papasok ka? Okay. Sige.
Ano naman ang binibenta niyo kay Chukiko? Hoy, kayo dalawa. Pwede ba tigilan niyo na pagnanakaw ng mabakal sa riles, ha? Dahil oras na nalaman ni Jack yan, patay si Tiny. Tapos si Chito.
Tol, para kayo pa nag-isyota nag-iisang anak na babae ng mga Salvosa.
Oo nga, siguro naman, di mo kayo pababayaan kung saan magkabasyuan.
Okay!
Tsukiko, si Jess.
Nasa taas, bakit? May maganda bang deal?
Wala. May papakita lang ako sa kanya.
O, eh, ba't di pa sa akin?
Wag na! Natma ko kayo eh.
Kunat-kunat nyo eh. <laughs> Hoy, kayong dalawa, pwede ba tigilan niyo ako ah? Barkada lang nakakaalam niyan.
Ayaw mo nun? Pag nalaman nila, wala na kami, wala na rin si Jess. Tol, di ba tama?
Tama!
Tamang-tama! Kung kasama kami.
Tama kayo ng tama. Baka pagtatamaan ko kayo eh. O ikaw, ba't kami tama?
Wala ho. Naumpog lang.
Naumpog lang.
Pati yung uso mo, naumpog din.
Jess, ikaw na nga magpresyo na to.
Akin na yan, oh, walang alis sa tayo. Ito ang 30, oh.
30 pesos?
Oh.
Chukiko, solid gold. 24 carats. 30 pesos?
Oh, sige, 35.
Anong 35?
Ito.
Chong, ano ba? Pati ba naman kayo? Lalo nyo kinukonsinti itong mga to kaya ayaw magsitigil eh. Paano kung makatagpo kayo ng mga pulis dyan?
<laughs> Yung mga pulis. Kaya nga kinukumpare ko yung mga pulis eh. Pare, pera. Alam mo na.
Hindi naman ho kasi lahat ng pulis nalalagyan. Eh paano kung makatagpo ho kayo ng pulis na diretsong takbo ng utak? Di diretso rin tayo lahat sa kulungan.
Hindi ka makakita? Hindi ka makakita?
Hindi ako makakita!
Sandali, ha?
Nabulag ako! Hindi ako makakita!
O ano? Nakakita ka na, ha?
Oo!
O yan, sa susunod na makita mo ko, ha? Huwag mo na akong binubuisit, ha?
Hindi na, Carlota.
Talaga?
Oo.
O sige, matulog ka na muna.
Oo, salamat.
Wala pala to si Badong. Tara, tara, tara!
Magandang umaga ho, senyorito.
Anong gulo yan? Ano mga yun, Carlota?
Eh, hindi ho, nagkakatuwaan lang ho kami.
Ikaw naman kasi kung bakit ka pumapatol sa mga yan eh.
<clears throat> Nakaw! Eh, pwede palang isali to si Carlota sa Olympics. Eh, napakagaling mo pala eh. Eh, mas magaling ka pa kay Jackie Chan.
Ikaw na naman.
Bakit? Nagkita na kayo niyan?
Oho, sir. Medyo nga ho, hindi maganda ang nangyari eh.
Bakit may magandang dapat mangyari porke nandyan si Ismael? Ikaw naman kasi, Carlota, kung bakit gusto mo nagtatrabaho dito sa rancho. Eh kung tinatanggap mo ba yung pag-ibig ko? Eh di ikaw na ang reyna ng buong rancho?
Hoy! Nanliligaw pala si Utol! Nabasa ko na sa comics yan, tol! <laughs>
Senyorito, wala naman hong nag-aasawa para ho umangat ang katayuan sa buhay.
Ayon sa aking nabasang comics. Ha! Kung ano ang bilis ng kanyang pagangat, yun din ang bilis ng kanyang pagbaba.
Sinasabi mo bang wala kang damdamin para sa akin?
Ay nakaw, parang wala, kuya.
Ano ba, Ismael? Di ka ba titigil dyan?
Dun, tol. Dun.
Ano, Carlota?
Damdamin ho? Aba, meron ho, sir.
May damdamin ka para sa kanya? Mali yata yung nabasa kong comics, hindi ganun yun ah.
Ganun naman pala eh.
Nararamdaman ko hong takot ho akong pakasal sa inyo, senyorito, dahil ho sa agwat ng buhay natin. Tsaka, takot din po ako dahil alam ko pong gusto niyo lang akong pakasalan para ho masabi ninyo sa mga botante na ang puso ko'y para sa mga mahihirap. Tingnan ninyo ang babaeng pinakasalan ko. Isa sa inyo, mahirap ding tulad nyo.
Mahirap nga naman yung kuya. May katwiran si Carlota.
Pinagbibintangan mo ba akong ginagamit lang kita para sa aking kandidatura?
Parang ganun na nga, kuya.
Basta ho, senyorito, mahirap ko ho kasing paniwalaan yun eh. Lalo na po pag nanalo kayo sa eleksyon, di marami pong mayayaman at may pinag-aralan ng magkakandarapa sa inyo.
Totoo yun!
Yun. Hindi pa man. Nagseselos ka na. Talaga may pagtingin ka pala sa akin. Inililihi mo lang. Pag-isipan mo mabuti, Carlota. Hindi kita apurehin. <laughs> Alis na muna ako.
Totoo ba yun? Nagsiselos ka na?
Ano bang pakialam mo? Ikaw, Smile, kanina pa ako binubuisit. Ba't di ka ba tumulad dun sa kapatid mo, maginoo tsaka magalang sa mga babae?
Wala pa man. Nagsiselos ka na? My goodness! I never thought you can do that to me! I will go.